Magandang hapon po. Ma'am Gina, kailan pa po ba na nasa ibang bansa or nasa Riyadh itong anak ninyo?
Nung ano po siya umalis, June last year po.
Last year po.
Okay.
June 30, 2023 po.
Okay, 2023. So mga 1 year and 6 months na po siya.
Opo.
Ngayon ma'am, bago po itong insidenteng ito, meron na po bang mga nabanggit sa inyo yung anak ninyo sa kung ano ho yung kalagayan niya doon sa Riyadh?
Opo, meron na po.
Ano po ang mga may inirereklamo po ba siya tungkol sa amo niya?
Wala naman po. Kaso yung may nararamdaman po siya.
Ano po ang nararamdaman niya?
Yung dibdib niya po sumasakit kasi naoperahan po kasi siya sa breast yung
Mhm.
Cyst po. May cyst.
Okay, may naoperahan siya doon.
Bago siya umalis.
bago po siya umalis.
Okay. Tapos, nung nangyari ho yung insidente, wala ho bang any signs na halimbawa ho ay kaya niyang gawin yan sa sarili niya na tumalon? Kasi ang allegation ho ay tumalon ho siya sa second floor. Oo, wala po bang ibang pangyayari?
Wala naman po.
Wala pong sinabi?
Wala
Ano
Wala po.
po.
ho ang explanation sa inyo ng agency kung bakit ho tumalon si ma'am?
Ano po kasi ma'am, bali kinukulong po siya sa kwarto. Nung ano po kasi siya minedical, may nakuhanan po siya ng sperm.
Okay, so doon muna tayo ma'am sa kinukulong siya sa kwarto. So kinukulong siya sa kwarto nino po?
Ng amo niya po.
Amo niya.
Okay. First time niyo po bang nalaman yan nung nangyari ho ito sa inyong anak or dati na ho niyang isinusumbong yan?
First time nung
First time lang po.
First time lang niyang sinabi.
Opo.
Ano ho ang, bukod ho doon sa nakitang sperm sa kanya nung examination, ano pa po ang nangyari sa anak ninyo?
Bali, nabali po yung likod niya, yung
yung balakang po, tapos yung paa yung napuruhan po sa pagtalon.
mga paa niya, yung dalawang paa niya.
Paa at saka yung balakang ho niya.
Balakang po.
Ano daw ho ang ginagawa niya nung nangyari yan?
Opo.
Bakit ho siya tumalon? Umaalis po ba siya? Nagtatangka ho ba siyang makawala?
Parang ganun po. Parang yun na lang ang paraan niya para makaalis sa bahay na yun.
Tumalon po ng second floor.
Opo.
Okay. Nai-report po ba niya sa kanyang agency, ma'am, yung pangyayari na kinukulong siya ng amo niya?
Parang wala po eh. Kasi, hindi po.
So, hindi din siya nagsasabi? Paano po ba niyo nalaman, ma'am, na ganito ho yung nangyari sa anak ninyo?
Ano po, tinawagan po namin yung agency kasi nung December 28 po, mga 9:45 ng umaga, magkausap po kami.
Mm. Mm.
Bigla po siyang nawala sa camera.
Mhm.
Kinabahan na po kami. Kaya nung gabi po nung December 28, tumawag na po kami sa agency.
Mhm.
Kasi hindi na po namin siya makontak eh.
Mhm.
Ayun na, tinawagan nila yung agency po sa Saudi, tapos na confirm nila na nasa ospital na daw po.
Mm. Okay. So hanggang ngayon ho ba ay nasa ospital po si Ma'am Jeannie?
Opo, nandun pa rin po.
Okay. Ngayon po ba ma'am, medyo umokay na po ba yung pakiramdam niya or may opera po ba na mangyayari sa kanya?
Tapos naman na po yung mga operation na kailangan gawin sa kapatid ko, ma'am.
Mm. Mm.
Bale mag-u-undergo na lang po siguro siya ng ano yun, ma'am, rehab po.
Rehabilitation. Okay.
Tapos, hindi rin po kasi namin siya ma-contact, ma'am, kasi hindi po binabalik yung mga phone tsaka yung mga gamit nung kapatid ko na nandoon pa sa amo niya, ma'am.
Ano ho ang sinabi ng agency, sir, tungkol po doon sa mga gamit ng kapatid mo?
Lagi lang naman nila sinasabi, ma'am, aasikasuhin daw po, eh, January 15 na po, wala naman pong nangyayari sa ano.
Mm. Mm. Pero yung cellphone supposedly dahil kailangan niya eh, hindi po siya makagalaw. Kumbaga, ang nangyari ho, yung balakang niya, so hindi talaga siya makakalakad ng maayos. Kailangan niya na may makausap siya doon. Pinupuntahan po ba siya ng agency doon or tao ng agency doon?
Yung bali tao po ng agency po, yung sa Polo daw po.
Mm.
Polo.
So may pumupuntang taga-Polo, may pumupunta din pong taga-agency.
Parang sa Polo lang po.
Wala, Polo lang.
Sa Polo lang. Sa agency wala po kahit ano.
Opo. Wala po.
Okay. Magandang hapon po, Ma'am Cherry.
Yes, hello po. Hello po, good afternoon po.
Yes. Oo, good afternoon, Ma'am Cherry. Ma'am, ano ho ang kalagayan sa ngayon ni Ma'am Jeannie Rose? Kasi ang pagkakasabi ho sa amin ay nasa ospital pa po siya.
Yes, ma'am. Actually, nasa hospital pa po. Kinonfirm naman po yun ng ano, ma'am, ng agency natin doon. Actually, ma'am, galing din po yung agency doon kasi kaninang umaga po, nanggaling na po sila sa OWWA. So, yung unang tumawag sa akin this morning is OWWA po. So, tapos, sinabi ko naman din po sila.
Mhm.
Tapos, minessage ko agad or nireport ko agad sa agency na kasi nanghingi ako dito, ma'am, ng ano, ng medical result ni worker galing hospital.
Mhm. Okay, so
Pero hindi pa po naibigay sa akin. Sorry.
oo. Ma'am, kailan ang huling update ninyo or kailan niyo huling pinuntahan yung ating OFW sa ospital?
Kahapon, ma'am, galing po doon yung ano, galing po doon yung agency namin. Hindi po sila pinapasok ng ano kasi hindi po allowed doon, ma'am, na every time pupunta po doon kasi eto na, ma'am, is coordination na po ng Polo. Yung sinasabi po nila na sa Polo po yan kasi po yung agency po natin doon nag-seek na rin ng tulong or in-inform na rin po yung Polo.
Mm.
Ngayon si Polo po talaga, may ano po yan, may representative po yan na pupunta talaga doon para i-check si worker kung ano ng status, kung ano na po yung ano, yung procedure na nagawa sa kanya.
Oo.
Si Polo po yun, under po yun ng ano natin, ng embahada natin.
Oo. Pero Ma'am Cherry, ito pong sinasabi kasi nila Ma'am Gina is wala ho yung mga gamit ni Ma'am Jeannie Rose sa kanya.
Mm. Mm.
Ni wala daw ho siyang cellphone, so hindi ho nila makontak yung kanilang kamag-anak. Ano ho ang ginawa na ng ating agency para makuha po yun?
Actually, ganito po yun.
Mm.
Nung time na inallowed na po sila na makapasok po doon sa hospital na yon, tinawagan ako agad ng agency ng Saudi, tapos agad ko pong tinawagan yung family para at least makita nila. Makita namin kasi naka-video call po kami lahat. Si worker doon nasa hospital, ako po, sa kayo po yung family. Kausap din namin.
Totoo po ba yun?
Ngayon,
Opo.
Okay, so tumawag ho siya, nag-video call.
tinawagan ko po sila.
Okay.
Opo. Ilang beses ko po tinatanong kasi si worker, ma'am. Kasi may isa po dun sa agency na translator or Pilipina.
Mm.
So ilang beses ko kinausap na sabi ka ng totoo sa mag-ano ka. Sabi naman ni worker na aksidente nga po siyang aksidente po siyang nahulog. Yung ano naman, ma'am, yung regarding naman sa may sakit po siya, kasi nung nai-report, nagpunta na rin po yan sa opisina namin, tapos nung ako rin po yung nakausap dito sa opisina namin, nakausap, pagkatapos ko po sila makausap, ni-report ko po agad dun sa agency namin. Dinala naman sa agad, ma'am, sa agency. Kaya ang usapan dito, ma'am, is aantayin lang namin, ma'am, yung medical result para mapaprocess na po ng agency namin yung repatriation niya.
Okay. So Ma'am Cherry, ang sinasabi nyo, aksidente ho yung nangyari at hindi ho niya sinadyang tumalon para ho makawala dun sa amo niya.
Opo, ma'am. Wala pa po kaming ano doon, ma'am. Pero syempre, ma'am, inaano po namin, may nangihingi din po ako ng report, ma'am. Eh. Kasi kung ayun po yung sinasabi ng family po, syempre, kami din, tinatanong din, inaalam din namin. Kaya nga nangihingi din po kami ng mga documents or support documents para dito sa proof na yun. Pero gusto ko rin kasi mai-clarify kasi nakakausap naman din ako ng mga family.
Oo. Pero ma'am, kasi ang nirereklamo po nila is January 15 na ho, December 28 pa ho nangyari yung insidente.
Nag-update din ako.
At syempre, kanila hong gusto lang siguruhin na yung kalagayan ho ng kanilang kamag-anak is okay po dyan.
Yung Opo.
Kasi ang sinasabi nga ho sa kanila is kinukulong daw po itong si Ma'am Jeannie Rose ng kanyang amo, hindi ho pinapalabas sa kanilang quarters.
Yes. Opo.
Kumbaga, kaya ho napilitang tumalon ng second floor. Sir Ronald, kailan niyo ho ba nalaman na ganun ho yung pangyayari, na kinukulong ho yung inyong kapatid?
Yung ano ma'am kasi ayaw magsalita nung kapatid namin.
Mm.
Then may isang staff dun na nilapitan siya na ano, "Magsabi ka ng totoo kasi kami lang naman yung tutulong sa inyo dito."
Mm-mm, mm-mm.
Dun niya na lang po sinabi ma'am na ano, yung mga ganong ano.
Kailan ho yan, sir?
January na po.
January 1. Tapos sinabi niyo ho ba agad yan sa agency?
Opo. Hindi na po namin sila kasi makontak, ma'am. Po, ang nakakausap po namin si Ma'am Sini po.
Parehas po kami naka-video call po kami.
Yung taga-Polo po. Yun po laging nag-update sa amin.
Yung taga-Polo lang po yung nag-a-update.
Opo.
Opo.
Oh, Ma'am Cherry, eh, sinasabi ninyo lagi kayo nag-uusap. Eh, yung taga-Polo lang daw palang nakakausap nila.
Ma'am, ako po yung nakausap nila, ma'am, during po nung inallowed na ng agency na makapasok sa loob. Tinawagan ko po sila. Ngayon po yung polo po kasi, ma'am, yun po yung update sa amin ng Ng agency na lumapit sila sa Polo kasi ma'am, i-report din po nila to sa ano eh, MWO eh.
Ma'am, wala naman po tayong problema na nire-report po sa POLO, sa OWWA.
Kaya po yung
Definitely, nire-report po yan sa DMW, sa MWO.
Yes.
Pero syempre, bilang kayo ho yung agency at being welfare officer pa po kayo, eh, yun nga ho ang point na i-ensure ninyo na yung welfare ho ng ating OFW na si Ma'am Jeannie Rose is okay ho doon sa ospital at yung dahilan ho ng kanyang sinasabing aksidente ay hindi ho dahil doon sa pagkakakulong sa kanya ng kanyang amo.
Yes po. Opo.
So ano na ho ba ang nagawa ng ating agency para matulungan yung OFW, ma'am?
Yun nga po ma'am, nagre-request kami ng investigation dito kung ano po talaga yung nangyari. Kasi nagre-request na rin ako ng police report dito para sa, ano, para po December 30 po.
O, kailan ho kayo nag-request, ma'am? Okay, so December 30, nag-request na po kayo agad.
Every day po pinapollow up po namin. Opo, pinapollow up ko po every day po sa kanila po yung medical result, pati po yung mga procedure kasi yun nire-request ng family. Saka po yung ano po, yung police report na rin para kasi under investigation pa to ma'am.
Okay. Pero sa ngayon, Ma'am Cherry, base ho sa sinasabi ninyo, mako-confirm niyo po ba na okay na ho ang kalagayan ni Ma'am Jeannie Rose sa ospital?
Ganito po ma'am, opo, nandun, inassure po yan ng agency namin doon na hindi po siya pinapalabas sa ospital hanggat hindi po siya magaling ma'am. Kasi sinisave din namin siyempre yung welfare po ng tao.
Okay.
Hindi naman po natin pwedeng pauwiin siya ng ganun po. Kami rin po ma'am nakaano po dito, nakamonitor.
Oo. Ma'am, hindi naman po na, oo, hindi, Ma'am Cherry, hindi naman po sa pauwiin agad. Of course, kailangan ho fit to travel, kailangan ho ay mapagaling ho si Ma'am, magre-rehabilitate pa po siya doon, kagaya nung sinasabi ni Sir Ronald.
Yes, ma'am. Yes po.
Kailangan lang ho nating malaman ano ho yung actual na kalagayan ho nung tao, nung OFW sa ospital, para makampante din ho yung pamilya niya dito.
Okay, ma'am.
Yung cellphone ho nung OFW, ma'am, ni Ma'am Jeannie, kailan ho kaya makukuha at may bibigay sa kanya?
Apo. Actually, ma'am, ano eh, ako nga po <laughs> nagre-request doon na ibigay yung sa cellphone nila, pati doon sa ano nila. Pina-request namin to, ma'am. Kasi nung una po lang nalaman namin na nandun na siya, okay na siya, nakakagamit. Kasi ano na siya sa phone. Nirequest ko na tawagan agad yung amo niya, padala yung unahin yung cellphone niya.
O, ano ho ang resulta ng request nyo?
Ang alam ko po, ma'am, na ibigay na. Pero syempre, papalo up ko po ngayon kung ano, hindi po na ibigay yung
Naibigay na po ba yung cellphone?
cellphone.
Wala pa po. At saka ma'am, hindi lang po yun. Nung nag-umpisa po, nung nag-report kami sa kanila noong October, hindi na po pinasahod yung anak ko. Hanggang
October pa lang, ma'am, nagre-report na kayo na ano po?
na, yun nga po, gustong umuwi ng anak ko kasi hindi niya na kaya magtrabaho.
Sinabi niyo po yan sa agency?
Opo.
Okay. Dahil po, ano po yung dahilan ng anak niyo at that time?
Yun po kasi daw yung dibdib niya kapag kumikirot, nahirapan din daw po siyang huminga.
Ano hong ginawa ng agency nung nagreklamo kayo?
Ayun po, tinawagan naman po nila yung agency sa Saudi tapos pinapunta naman po yung anak ko.
Pero wala hong nangyari. Ano hong nangyari?
Parang pinapirma lang po siya sa agency tapos hindi naman po siya pinamedical nung amo niya. Kasi ang sabi po nila, sagot po daw yun ng agency sa ibang bansa, yung medical.
Mhm.
Hindi naman po siya pinamedical.
Okay. Ma'am Cherry, October pa lang po pala ay tumatawag na ho at ini-inform na kayo tungkol doon ho sa gustong mangyari ng OFW.
Po. Yes.
Bakit hindi niyo ho pinansin?
Ma'am, ganito po yun, ma'am.
Mm.
Kasi hindi po sa hindi pinansin kasi nadala po sa ano sa agency natin si ano. Ngayon nantay lang po namin, ma'am, yung medical report.
Ah, okay. So nadala naman sa agency. Okay.
Hindi, opo, dinala naman po agad. Kinabukasan dinala din po agad.
Mhm.
Tapos sinantay ko lang po yung medical result para mapasimulan na po namin yung pag-process ng ano niya, to repatriate. Alam po ng family yan kasi in-inform ko po sila na nag-aantay lang po ako ng medical para po ano, kasi kailangan natin ma'am mapamedical muna yung ano eh, yung worker.
Oo, pero ma'am, umabot ng December 28, hindi pa rin po siya napamedical. Humantong pa po sa ganito na tumalon ho sa building, sa second floor ho ng bahay. Itong si Ma'am Jeannie Rose bago pa ho nabigyang aksyon yung kalagayan niya.
Actually, ma'am, nakamonitor naman po ako dito. Kaya lang po, ito pong, sabi ko nga po sa kanila, naantay ko lang po yung medical. Tapos, nakakausap ko rin po ang worker dito, ma'am. Kaya sabi ko, antayin lang po natin, ma'am, yung medical result.
Mm.
Tapos, ipapaprocess ko na yung ano, yung repatriation mo, yung exit mo, yung repatriation mo. Yun po yung sinasabi ko talaga. Tapos, ang sinasabi po sa akin, ang sagot po sa akin ni worker, ma'am, nung minsan po na nakausap ko rin po siya, sabi niya sa akin na, ma'am, antayin ko lang, ma'am, ha, kasi may kapalitan ako. Nag-usap na kami ng sponsor ko na may yung kapalitan ko, ito-training ko lang, parang 1 to 2 weeks lang.
Mm.
Tapos yun, ano na ako, ma'am. Kasi ako talaga, ma'am, kami agency dito, nag-aantay lang din kami ng medical report niya para ma-process namin. Kasi may pagbabasihan tayo na talagang hindi na siya ano. Apo.
Siguro-siguruhin na lang natin, Ma'am Cherry, na makuha ho agad yung cellphone para ho makommunicate agad ni Ma'am Jeannie Rose kung ano ho yung pangangailangan niya sa pamilya.
Yes, ma'am. Yes.
Kasi kagaya nga ho ng sinabi nila Ma'am Gina at Sir Ronald, hindi ho nila kayo makontak dyan ho sa agency.
Apo.
Hindi rin ho kayo nag-a-update sa kanila. Eh dapat ho yun ho ang trabaho ninyo bilang welfare officer ng agency ninyo. Magandang hapon po, Attorney Sherilyn.
Magandang hapon, Attorney Pao and Miss Shari and kay Ronald.
Yes po. Attorney Sherilyn, ma-clarify ko lang, no? Pag ganun ho ba, pinapayagan ho ba na yung mga gamit like cellphone ho ng OFW ay kinukuha ng amo at hindi ho ibinibigay dun sa OFW?
Okay, unang-una ma'am, ganito po yung ano, ito po yung update sa kanya.
Mhm.
So, as reported to us by OWWA Riyadh last week po to, January 7.
Mm.
Ang diagnosis po, ito po yung medical report po. Ang diagnosis po sa kanya ay may post-trauma siya related to fall from height.
Mhm. Mhm.
So anong nangyari po, nagkaroon po siya ng fracture and reverse process po ito.
Mhm. Mhm.
And then after receiving po a call from the nurses po from King Khalid Hospital, yung ating pong staff doon sa MWO o Riyadh po, ay pumunta kaagad po sa hospital para alamin po kung ano po yung nangyari kay Jenny Rose.
Mhm. Mhm.
So accordingly, para nag-attempt daw po siya ng suicide by jumping po from the second floor ng bahay ng employer niya. And then she was admitted to the ICU at nag-underwent po siya ng spinal surgery.
Mhm.
So ngayon po, she also had a second operation for lumbar fixation due to hemorrhage sa kanya pong likod.
Mhm.
So ito po ay minomonitor na po ng OWWA Riyadh and of course po, yung PRA po rin, no?
Grabe.
Kasi nga they also have the obligation to ensure po na yung ano po yung kalagayan po ng OFW natin.
Mm. Mhm.
So once po magkaroon na po at maklear na po na pwede na po siyang umuwi, of course, OWWA Riyadh, MWO Riyadh will also facilitate po yung, of course, yung exit visa niya and then para po ma-repatriate na po siya.
Mhm.
But for now, ang priority po talaga is magabot po muna siya kasi po sa spinal cord po yung naging injury niya po talaga.
Mhm. Yes. Mm. At yun nga no, Attorney Malonzo, nag-aalala lang po talaga yung pamilya ni Ma'am Jeannie Rose dito kasi they do not have any contact doon kay Ma'am Jeannie Rose. At we salute the polo officer kung sino man ho yung taga OWWA and taga MWO ho, or DMW na nagmo-monitor ho kay Ma'am Jeannie Rose dahil siya ho yung in constant communication sa pamilya ho, lalong-lalo na ho kay na Ma'am Gina. So, pag ganun ho ba ma'am, kagaya ho nung tanong ko kanina, no, hindi ho ba pinapayagan na makapasok yung ating agency or yung mga FRA ho doon sa ospital para i-check ho yung kalagayan ng mga OFW na na-ospital?
Usually po kasi, dapat alam din po nila. Actually, dapat bumibisita rin sila.
Mhm.
Kaya lang po kasi, considering the situation ng ating OFW, nasa ICU po kasi siya. So limited din yung time kung kailan po siya pwede makausap.
Mhm.
And then nag-undergo po kasi siya ng surgery eh.
Mhm.
So what we can assure po the family is that MWO OWWA Riyadh will not stop po until po umigi po yung kanya pong kalagayan. And then to address po all yung mga medical needs niya.
Mhm.
And of course, together with the PRA and the FRA, ito dahil hawak naman na po ito ng ating mga official doon.
Mm.
So, ang ipanatag lang po nila yung loob nila. And then of course, let's pray, no, para po sa kanyang fast recovery.
Mm. At tungkol naman po doon sa possible ho na abuse na nararanasan ho niya sa kanyang amo kasi of course we'll never know until makausap ho natin or ma-investigate ho yung pangyayari kay Ma'am Jeannie Rose.
Opo.
Ano ho yung maitutulong ng ating OWWA para ho matulungan maimbestigahan ho sa Riyadh yung nangyari ho sa kanya?
Okay. Ang matutulong po natin, as soon as okay na siya, pwede na siya makausap. Of course, kukuhanan po natin siya ng statement sa MWO po natin. And then paghaharapin po yung employer saka yung FRA and kung ano man yung mga claims na kailangan pag-isettle or kung willing naman siya na mag-file din ng complaint, of course, no.
Mm, mm. Mhm. Mhm.
So basta lahat naman po yan ay kukuha na ng salaysay sa MWO Riyadh. Then pagdating niya rito, she can file naman for administrative case, no, sa DMW po.
Mm. Mm. Okay. Ayun. At maraming maraming salamat ulit, Attorney Sherilyn Malonzo, sa agad niyo pong pag-aksyon. At again, saludo po kami sa inyo po, sa OWWA at sa ating DMW sa agarang pag-aksyon ho sa kaso ho ni Ma'am Jeannie Rose. Salamat po, ma'am.
Thank you po.
Thank you po. Magandang hapon po, Attorney Cacdac, Sec.
Yes, magandang hapon po.
Ano po ang maitutulong ng ating DMW, sir, para ho mapagamot at eventually makauwi ho o ma-repatriate ho si Ma'am Jeannie Rose?
Yes, sa ngayon hindi pa nga siya pwedeng ma-repatriate due to her injuries at itong ating recruitment agency dito sa Pilipinas ay na-contact na rin at nagbigay ng pagkakataon na bibigyan natin ng pagkakataon na mai-repatriate itong ating kababayan as soon as she is healed.
Mm. Mm. Mm.
In the meantime, dinadalaw natin siya sa ospital and we are also reaching out to the family here in the Philippines para masiguro naman sila na sila ay napaproteksyonan at inaalagaan natin si Jeannie Rose.
Mm. Opo. At para malinawan lang din ho yung pamilya ni Ma'am Jeannie Rose, lahat ho ng cost, Secretary, tungkol dun sa rehabilitation, pati ho yung pagpapa-hospital, operation, kung ano man ho yung mga gamot na kakailanganin ni Ma'am Jeannie Rose, yan ho ay wala ho silang babayaran or hindi ho nila sasagutin.
Yes.
Tama po?
Yes.
Mm.
Yes, that's right. Walang babayaran na kaming lahat sa ospital at papauwi and pati yung recruitment agency ay imbestigahan din natin in terms of yung sa monitoring aspect ng OFW.
Mm.
Pag-aaralan natin ng maigi yung aspeto ng kung bakit siya tumalon.
Mm, mm.
Allegedly nga daw ay merong problema sa trabaho at kung meron na nakita tayong katiwalian doon sa loob ng bahay ng employer ay pagpapaimbestigahan din natin yung employer.
Mm.
In the meantime, we will suspend the The recruitment agency and as well as the employer.
Tutulong ho ang ating DMW as well as ang agency para ho mapauwi si Ma'am Jeannie Rose as soon as possible. Secretary Cacdac, final question ho. Ano, pag ganito ho na may na-hospital ho ang ating OFW, meron ho ba silang nakukuhang benefit from the DMW once they are repatriated?
Yes. Yes. Hindi lamang habang pag nandito na, kundi habang nando doon, ay meron ding bibigay sa kanya na action fund assistance habang nando doon.
Assistance. Okay, so that's also good to hear. Meron po tayong tinatawag na Action Fund, kagaya ng sinabi ni Sec Cacdac. Ayun po yung Action Fund assistance natin. Tama po, Sec?
Yes, that's right.
Okay.
Medical assistance doon, habang nando doon siya. And then of course, pag uwi niya, bibigyan din natin.
Okay. At again, Sec Cacdac, kami po ay saludo sa inyo pong polo officers or MW officers ho sa Riyadh. Agad-agad hong umaaksyon dito sa kaso ni Ma'am Jeannie Rose at ina-update po sila Ma'am Gina dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat. Patuloy lang po ang paglilingkod natin.
Ayun. Maraming salamat po sa ating action man dyan sa DMW, Secretary Attorney Hans Leo Cacdac. Salamat po, sir. Ma'am Cherry, ma'am, kami ho dito sa Wanted sa Radyo, tututukan ho namin yung kaso ni Ma'am Jeannie at wag niyo hong ibababa yung telepono para mapag-usapan natin kung paano ho natin makukuha agad yung cellphone. Sana ni Ma'am Jeannie Rose, makausap ho niya o ma-video call man lang niya yung pamilya niya dito sa Pilipinas.
Apo, ma'am.
Oo, sige po. Maraming salamat din po sa inyong oras ngayong hapon, Ma'am Cherry.
Okay, ma'am. Thank you po.
Salamat po.
Bye-bye po.
Sige po.
Yes po.
Okay. So, Ma'am Gina, Sir Ronald, narinig niyo naman po. Baka meron ho kayong mensahe, ma'am, especially baka nanonood po siya ngayon.
Sana nak, ano, magpagaling ka lang dyan. Huwag mo kaming isipin dito kasi okay lang kami. Ang isipin mo yung sarili mo na sana makarecover ka na para makauwi ka na kaagad sa Pilipinas.
Pagaling ka lang diyan tas kami nang bahala sa mga anak mo dito. At ipagdadasal ka namin lagi. Sana gumaling ka na.
Okay. Again, kay Ma'am Jeannie Rose, kung nanonood po kayo, dasal po namin ang inyong agarang paggaling at pagbalik ho dito sa Pilipinas. Ma'am Gina, Sir Ronald, maraming salamat po sa pagpunta niyo dito. Huwag po kayo mag-alala, tututukan po ng Wanted sa Radyo ang kaso ni Ma'am Gina Rose. Salamat po.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you rin po.